Yung mga hindi pa nakapagrehistro dyan, ayan. Huwag kayong matakot. Sundin nyo lang tong step natin. So first step, magpa-smoke test ka. And dapat dala mo yung Xerox ng or photocopy ng ORCR, original receipt at yung CR Certificate of Registration. Ayan. So ito yung first step, smoke test. So andito tayo sa CPPS Motor Emission Testing Center. Alright, so tapos na tayo. Ayan, pass. So diretso na tayo sa kukuha ng insurance. Ayun. So yan, Aerox yung paparehistro natin ngayon. Ayan, nakakuha na tayo ng insurance from Cocogen Insurance Company. So diretso na tayo dito sa LTO. Ayan, so pagtapos na, hintayin mo na lang yung pangalan mong matawag dito sa window 5 or sa cashier. Alright. Oh. <laughs> Pogi. Ayan na, registered na tayo. Ay, yung motor pala. <laughs> Alright.